Hi guys, so maglalaro ako ng Survive Nightmare ata ito kaya let tara na. Puta yung tunog, palang takot na agad ako. So let's go. Putang ina ka animal ka shibol, ano to? Di ba ako nakakalibot dito na matay agad? Ako dahil sa putang inanayan na bot halimaw. Sobrang owa naman neto sa sigaw na dog king ng halimaw na to. Di ba napakalakas naririndi na ako? Pag sini... So baba na ako, sana wala na halimaw pagkabab. Sabi ko nga, putang ina, ah. Eto talaga pag meron na naman, ayoko na talaga. Finally, wala na, happy na ako, yay. Paano ba tong laro na to? Haha. Nilaro ko pa, di ko naman din pala. Alam to, paano ba? Lilibutin ko na lang. Pag ako talaga na jump scare dito, di ko dot na to lalaruin over naman sa Dina. Yung sigaw talaga ka nakakatakot, M A. Uy, may tao na yay. O eh, putangin na. Ay wow, di siya gumagalaw, ano ka dyan, tight di joke lang. Yoko dyan, baka mamatay na naman ako. De joke, balikan ko, baka miss niya na ako. Dalawa silang natrap. Ah, haha, di airbit. Nyo yan pinatay nyo kasi ako. So guys, hangang dito na lang tayo at low bat na kasi ako tsaka ang lag ng dot cellphone ko. Ha ha ha! So biye na guys, hangang dito na lang biye.